So hi guys, good day. Today is a day of love and care. Charot lang. <laughs> So this is your Mister Never Saying eight oh one of the Social Climbers Marimar Vlog, and welcome to this video. This video po ay um, pupunta kami ng Cagayan de Oro City. Syudad na naman. Babalik na tayo dahil ako nag-races ako noon, di ba? Si Scarlett ang paipin din. Ngayon, ang kanyang installation ng kanyang ipin. <laughs> Ginawa ko. Excited kami kung gaganda ba siya or babagay sa kanya or ang ipin na maputi or <laughs> charot lang. And um, may ano din, magpapacheck din si Brenda kasi may something nangulngol sa kanyang ipin. So, pupunta kami ngayon kay Doc Che of Infinity Smile Dental Clinic at Cagayan de Oro City. Doon kami sa kanyang new branch sa Uptown Cagayan de Oro City. S M, ano, Uptown Cagayan de Oro. Yeah, yeah, S, <laughs> nalibog ako. <laughs> Uptown Cagayan de Oro City. Nearby, I forgot the location. So, multicab lang siguro yung abot ng makakapasa nga sa multicab dito sa <laughs> and uh, maliligo na tayo, wala tayong ligo. Doon tayo maliligo sa pool. Ay, Ben, ano kaya nangyari no sa leeg ko? Grabe na cut ko kagabi. So, see ya, Doc Che. Dating ah.
Dating ang monster. Sige katawa. Sige katawa. Sige katawa.
Hala!
Sige katawa.
Tara sila ante. Happy birthday, te!
Basig pag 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 karon pagtunga lahi na ha ganaw.
Salamat. Dali,
Ay sa to.
Sunod ka na, cheating?
Pak.
Hindi ko?
Baya.
Shout out, ginaasa mo lang ako.
Ga
Uy, awa!
Saan school kaya to, no?
Buot yung kala sa ilan.
Ti pulbos na, ay pulbos. Ito na yung pulbos.
Ah, pulpot na to.
Huh?
Johnson.
Cutting classes ba ni?
Laborer ka?
Or cutting faces.
<laughs> Estudyante sa umaga.
<laughs>
Burikat sa gabi.
Wala ha?
Ah, wala nga uniform sa Korea.
Guys, so while waiting sa sasakyan, hmm, feeling may mga sasakyan pa. Nagko ng multicab ram. So, maliligo tayo ng pool kasi we have uh, one hours para mag-prepare. So, let's go. Ito na ang brush. Mag-brush ako. Swimming time. Ganda ng pool ngayon.
Lakit kayo ikaw ni Scarlett kami na, be.
Yun na ng tubig, guys.
Bagay mo ha?
Ganda.
Kalubot mo daw kayo.
That's it. That's it. Let's swim. Let's swim. Let's swim. Hi, guys! So, let's go. Punta tayo kanya dito sa Manok. Uh, tapos na kami mag-pool. Ayun na si Brenda, si Amanda, si Ivy, sila J-Park. Yan po ang trio dito. Si Rhea. Quadruplets at sila. Sila sila buhok ng skin.
Upat man sila.
Quadruplets gani. So. <laughs> The outfit of Madam Bruno. Saan si ano? Ah, manghigante. So, ano, Adra? So, siya Doc Che. Siya, siya, siya. So, lulusob ba tayo sa baha? <laughs> Baha. Sa tulay. <laughs> Naiwan na tayo sa, maiwan tayo sa Lamborghini, guys. <laughs> Ewan ko si Brenda, eh. Ayaw talaga niya mag-invest ng sasakyan kasi alam niya, hindi naman everyday um, may lakad. So, yung sasakyan kasi, every ano na siya pag may lakad, every two weeks, every three weeks, ganito, ganyan. So, or once, uh, once a week, twice a week, ganun. So, at least nandin, makakatulong siya sa um, kapitbahay or sa mga kung saan kami mag-rent ng um, ng sasakyan. So, siya excited ako. Yeah.
Force sa mga Let's go! Pasok na tayo!
Si Scarlett, dyan talaga siya sa Transit kasi
Dili na lang ubi kay may dak ko. Ay, may sud lagi no.
Lisod lagi kayo.
Ano man? Luoy mo kayo siya mag-ano o tanaw.
Dini na lang ka sa ilalom oh.
Dire ka na.
Kaya paabot balik.
Diyan ka lang ya ha. Kaya nalintan ko lambo.
Maglang lubot na.
Unsa ang ngalan lagi? Brenda.
Patay na ako, mabis ko sa'yo.
Unsa lagi ngalan? Unsa lagi ngalan? Kung matagnaan nimo, anakanta ka. Anakan. Unsa ang ngalan? Ah, alin na, alin na, alin sa madani be?
Tubil muna.
Agpas ba?
Kano kay nagpanto ka?
Oh, nangita sa ngalan nako. Nag-search ang mga buang oh. Muna ninyo diha, sige lang mo kuan. Sige lang mo pangulkog.
<laughs> Si Bako.
Oh, tanawa pati ang kuan oh, ang gasolina gikulkog na oh.
<laughs>
Be? Oh, oh, alin na ka anakan ta ka. Ako mangod pare ba ni picture ta be, di mo picture sikat ra ba ko?
Picture
Ha? Huwag ka naman na ah. Ay, alin na din eh. Pangit kasi lang subject. Agpas.
Picture.
Hoy, ay na, oy, Mujako. Nabay, nabay. Kaya mo ba ba? Hoy, Mujako, alin na ba? Ay, saya.
Ayan lang ya.
Ano naman, Jimbo?
Apila si Anaro, ah. Ha? Saya.
<laughs>
Hoy, pareha ba sila?
Na kami guys.
Highway.
Aray.
Hindi ko alam anong anong address to. Hindi ko alam kung ano address.
San Lucas Arcade.
Ha?
Nasa San Lucas Arcade, Golden Glow North, Macapagal Drive.
Macapagal North. Macapagal Drive. Ha? Ya, dahil lang ya. Pwede na dyan mag... Let's go.
Let's go!
Ano ba? Cellphone sa mga trabante nga way cellphone.
Ay, baka idol na si Ma'am Brenda.
Dere, dere, dere. Smile. Smile. Okay.
Nagtanaw lang ako sa inyo ka sa inyong swimming pool.
Jubla na dito na kay.
Okay.
Ayan na. Para sa ina. <laughs> Cellphone sila. Oh, dilo na picture.
One, two, three. One, two, three.
O M G nga lechon manok.
Sa second floor, guys. Shout out mga break time, mama na.
Ate sakit ka.
Okay, break time. Ito pala.
Video ng light dai.
Bye. Ang ganda ng ano
Sige, sagutan na natin ito. Let's go!
Ang ganda ng ano nila clinic, very relaxing, parang spa.
Pero <coughs> sorry.
Hi, Doc! Good morning.
Ang papangit ng mga model ng I S D C, no?
Dara joke ka kasi.
Hi, Doc!
Ay, ay! Ayun nga, doon ko sila.
Ah, doctor na sila.
Akala niya, sa amin magulo.
Ah. <laughs>
Akala niya nandun. Hi, Doc! Oh, hi, Doc. Okay. Ano na si Scarlett kasi magpapakabit na sa ng kanyang ano, ngipin.
Kabit na natin, Scarlett.
Wala ba ba kayong way na gumanda rin yung mukha? Puro ngipin na ba inaayos niyo, Doc?
Kinsa una?
Scarlett. Super excited si Scarlett sa kanya. Hala, dito rin napagawa ng braces si Melmar. Palit ko muna, madam. Wow!
Mag-video may light lang oh.
Para saan to, Doc? Para sa mga bata?
Wow.
Oo, kasi marami akong patient na kids dito, puro bata.
Ah.
Kasi yung ibang mga patients na dito ay sa mga bata. So while waiting para hindi ma-bored, they have playground here.
Pampaano?
Grabe talaga si Doc Che talaga. Talaga, nakalagay talaga is be kind to animals. <laughs> Ah, di ba? Ang ganda ng ano niya kasi para hindi ma-bored yung mga bata kasi alam naman natin na maliit din talaga ang patience ng mga bata dahil irritable, nagtatantrum, so Ang galing. Ginawa niya ng playground.
Palakain. <laughs>
Palakain ng matitigas. Bawal talaga kumain ng matigas. Kahit si Melmar, naka-braces na siya.
Oo, correct.
Nasa pag-aalaga pa rin yan. Kahit gaano kagaling ang dentista, kahit gaano ka ayos sa kanilang gawa. Pero kung pabaya ka or yung mga bawal, ginagawa mo. Alam naman natin na masarap talaga ang bawal, di ba?
Ganda. So sa tibe.
Pag-uwan pa ko eh.
Ganda man. Oh, wow.
Ano na ako?
Hmm?
Pero pakiramdam strong siya. Pakiramdam mo strong ba ang pagkahawid?
Oo.
Di ba itong unang ulan?
Nga raw. Oh, murag ikaw, oh. Mara, oh.
<laughs> Crocodile.
Sige, pa-lighten.
Be, maglaya.
Hmm.
Di man, okay naman, no?
Pero man kay ko na bagay masajuya.
Mas pangit kung light na niya. Ang uban.
Sige, pag-desisyonan mo mabuti.
Yan na.
Ikaw, hindi ako panutbas, oh.
Ah, update na lang ta ka, Dok.
Ha?
Update.
I-update mo ko kasi siguro mga after two to three days na gamit mo siya.
Mm.
Pero pag mapapansin mo siya ngayon, kakulay na siya sa baba.
Oo.
Oh, pagkulay jud siya.
Tawel, tawel.
Yung muna scarf ah. Yan si Doc Che. Yeah, thank you, Doc.
Okay lang.
Picture, picture sa doon.